So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 7:19 na ng umaga. So dito ako sa school ng anak ko. So yan, hinatid ko siya. So ako nag-asikaso kaninang umaga. So ngayon, pagtapos ko maghatid sa kanya mga ka-junks, no? Ngayong araw na to mga ka-junks, no, meron tayong hakot. May nag-schedule kagahapon sa isang kumpanya ng sapatos, ng kung ano-ano. So hahakutan natin sila mamayang alas 10 dahil coding yung truck natin mga ka-junks, no? So habang maaga pa yung oras ay babiyahe muna tayo ng sisingit muna tayo ng joyride. So abangan nyo yan mamaya ang paghahakot natin sa kumpanya, na. So tara, biyahe muna tayo kahit mga dalawa o tatlong biyahe. So tara, let's go. What's up mga ka-junkers? So ito mga ka-junkers, may nakuha na tayong booking. Pipick upin natin siya 2 km. Hatid natin siya sa St. Francis Square sa may ano to, Mega Mall, no? So si Mary Ann, no? So yon, tara, puntahan na natin siya dahil 2 km to. Tara, let's go. Sana may load pa ako. Nandito na tayo, natin na natin si ma'am. Dito tayo sa St. Francis Square, mga ka-junkers. So yun, update ko lang ulit kayo mamaya, no? So meron siyang pamasahe 111. So yun. Meron na tayong booking, 1.2 km natin pipick upin. Hatid natin siya sa San Antonio, Pasig. So kunin na natin to si Ma'am Blessy. So te-text ko na. So tara, let's go. So on the way tayo sa second booking natin mga ka-junkers, no? So medyo sobrang traffic, hindi medyo. Sobrang traffic ngayon kahit second day na ng tigil pasada ng mga jeep mga ka-junkers, no? So meron na lang tayong 1.1 kilometer yung pipick up natin na pasahero natin. So update muna ulit kayo mamaya. So tara, let's go. Hatid na natin si ma'am. Ayun si ma'am. <laughs> Binigyan niya tayo ng 100, ang pamasahe niya 96. So ayun, nandito tayo ngayon sa Ortigas. Ayun, kita-kita na lang ulit tayo mamaya. Lalabas muna tayo rito, no? Tara, let's go. So ayun mga ka-junkers, no? Dito tayo sa EDSA Robinson. So, natin na natin yung second booking natin. So kanina may tumawag, sakay ko yung ano natin, yung CS natin mga ka-junkers, no? May tumawag 7-Eleven, nagpapaschedule mamayang alas 10. Recording yung truck. Sabi ko mga alas 10 na lang kami nga pupunta ron dahil nga coding. So ay dalawa na tayong booking. So subukan pa natin makaisa pa dahil ang oras pa lang ay 8:41 pa lang ng umaga. So yun, dito na kayo kasi magugo na dito sa EDSA. So tara, let's go. So yun mga ka-junkers, no, meron na tayong third booking. Dito lang sa amin, malapit sa Piray. Sa Piray mismo. So hatid natin siya ng JAC Liner Cubao. Diliman, no? So tara, puntahan na natin to mga ka-junkers, baka mawala pa. So text ko lang muna. Jinky po.
Dala niya. Di man tayo dala. Ha? Pwede yan. Natin na natin dito si ma'am mga ka-junkers. Kaya na natin siya. Sukli nyo. Ay, okay. Thank you po. Ingat po. So, 85 pesos mga ka-junkers, no? Binigyan niya tayo ng 100. So, tara, let's go. Tayo ngayon sa JAC Liner Diliman. So, yan. So, ito na siguro yung ating last booking for ngayong umaga mga ka-junkers, no? So, tatabi lang tayo. Dahil may pulis. Mahuli tayo mga ka-junkers. So, tara, let's go. So, good morning mga ka-junkers. Update ko lang ulit kayo. Nandito pa rin ako sa Kamias Road mga ka-junkers, no? So, pauwi na ako mga ka-junkers dahil nakakuha na tayo ng tatlong booking natin. So, share ko lang sa inyo kung magkano yung inabot ng kinita natin for today sa ating pag-joyride. So, yung unang biyahe natin ay 111 mga ka-junkers. So, binigyan niya tayo ng 111 sakto. So, yung second booking natin mga ka-junkers ay 96. So, ang original na price nun ng pamasahe niya ay 76. So, ginawa niyang, dinagdagan niya ng 20 pesos, naging 96. So, nung na-drop off ko na siya, ginawa niyang 100 mga ka-junkers yung pamasahe niya. So, sa third booking natin ngayon, gumapang ulit ako papunta sa amin. So, ang pamasahe niya original ay 85 pesos. So, dito ko siya natin sa may EDSA JAC Liner mga ka-junkers. So, ginawa niyang 100 pesos. So, kumita tayo ngayon ng 311 pesos sa 2 oras o 3 oras, mga ganun, ha? So mamaya estimate ko lang ulit. Titignan ko lang doon sa record natin kung ilang oras yung kinita natin 311. So ngayon pauwi na ako mga ka-jazz dahil meron tayong hakot ngayon na schedule 7-Eleven. Hahakot na natin. So maaga pa. At booking tayo, alas 10 pa naman. So ang oras na ay 9:19. So meron pa tayong ilang minuto para punta sa junk shop at maghakot. Samahan natin yung bayo ko. So tara, let's go. See you later mga ka-junker. So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 10:29 na ng umaga. So medyo ay nabutan tayo ng pasado alas 10 kasi nagluto pa ako, nag-almusal ako mga ka-junkers. So para dire-diretso yung trabaho natin. So ngayon papunta na ako ng junk shop para puntahan si Bayo para umakot na kami dun sa 7-Eleven. So yun, tara, let's go, punta na tayo sa shop. Dito na tayo mga ka-junkers sa junk shop, no? Punta na natin yung bayo ko. Ayun yung truck natin, no? Naibaba na yung karga na hinakot namin kagahapon doon sa catering. So itong TV na lang na plastic na natitira. So punta ko na si Bayo. So update ko lang ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? Para sa paghahakot natin.
Sure ka, konti lang yun?
Okay lang yun.
Maliit lang naman ang bodega nun eh.
Wala tayong trapal.
Oo, yung maliit. Dahil ano yun, puro siniksik lang nila sa kahon.
Katali lang yon.
Hindi nakatali, nakasabog na sa kahon lang. Ayun mga junkers, no? Update dito ulit tayo. So ito yung mga kalakal ng mga nakakot natin. So kailangan ito ma-dispose na ito. Huwag lang umabot ito ng 2 linggo eh. Kasi maraming mga saltik ng tao dito. Mapag-idiskitahan yan. Sabihin na naman kalat sa kanila. So ayan. Kailangan ma-dispose na yan. So ayan, update ko lang ulit doon tayo sa hakot mga. So ito mga junkers, no? Sinusundan na lang natin yung truck natin papunta doon sa pick up location natin ng mga kalakal. <laughs> Pick up location. So ayan. Ayan. Kasi susundo tayo sa anak ko mamaya pagtapos ng hakot dito. So malapit lang naman kasi ito. Kaya na ni Bayo pauwi, no? So tara, update ulit kayo mamaya. I-pick up te, karton. Pick up ng karton. Dito ba yung tumawag?
Tumawag daw, sir. Wala.
Pick up ng karton? Ah, wala na kayo? Ako doon naman. Mali, hindi dito. Baka sa Domingo. Baka sa Betigo. Baka sa Betigo.
Ah, baka hindi dito, doon yon.
Oo. Bukas na lang, marami yun.
Marami yun eh.
Sabi kasi, kinausap ko, BPI, Domingo eh.
Hindi, alam mo, hindi naman nagpapa-pick up to eh. Baka doon nga yun.
Bukas na lang umaga, ano? Sige, sige.
Kaya mo na lang. Balik na lang ako, mamaya tayo sa launa sa times.
Oo. Oo. So, wow, mali, mga junkers. Tara, let's go. Daw eh. May drive ako yan, hinapan ng sticker ko. Kaya mga dyan, dito lang kami sa hakutan namin. So titignan namin kung patutuloy kami kasi alauna pasado na. So baka marito na yung mga truck nila. So tara, samahan nyo ako. Let's go. Ito yung mga junkers, yung hakutan natin. Sa mga bago lang dito lang sa channel ko. So baka maging pamilyar na kayo dito sa kumpanya na to. So tara, tago lang natin camera kasi bawal. Sa scrap, kuya.
Tinawag na ba?
Hindi ko lang alam. Tatanong lang din na lang namin kung okay.
Ayun na.
Ah, sige po.
O, tinanong ako ng gwardiya kung tumawag ba daw. Sabi ko wala pang follow up ang tawag. Sabi ko. Tinanong ako ng gwardiya kung tumawag na ba.
Gabi, kahapon pa kami nag-usap niyan eh.
Sabi ko, tatanong na lang po kung tutuloy ba kami o hindi.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I believe.
O, ayan mga junkers yung ating hakot, no? O, nasa labas na tayo ng kumpanya. Dito ko na lang tinalian. So, hindi ko na binidyon kasi wala tayong stand na itong cellphone na to. So, ngayon, didiretso na kami ngayon sa rektahan ng karton. So, mamaya share ko ulit sa inyo kung magkano hakot namin dito, magkano hinakot, magkano dineliver, so magkano kikitain sa ilang oras na pag hahakot dito sa negosyong junk shop. Ayun, balikan ko na lang ulit kayo mamaya. Punta tayo sa rektahan. So, tara, go. So, dito na tayo muli, mga ka-junkers sa junk shop. At yun, nagbago ang plano namin mga ka-junkers, nagbago yung plano. Kasi coding tayo mga ka-junkers, no, ang oras na ay 3:02 na ng hapon. So buti na lang mga ka-junkers ay naalala ng bayo ko, coding kami. So, umuwi na lang kami mga ka-junkers dahil ang coding alas 5. Pero di namin kasi alam kung ano sitwasyon doon sa rektahan, kung maraming pila. So ipapabukas na lang namin to mga ka-junkers, no. So bago kayo umalis mga ka-junkers, no, abangan nyo dito bago kayo, huwag kayo munang umalis pala. So abangan niyo yung pagpa-price update natin ng tawag dito, Ng class A, B at C ng tanso. Yung kikitain dito, tsaka ipunan dito para i-share ko sa inyo. Sa susunod na lang natin video gagawin. So ngayon, uwi muna ako, magpapahinga tayo at yun, discuss na natin, share ko sa inyo kung magkano yung abiso sa atin ng tanso pula class A, B at C. So tara, let's go. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 3:36 na ng hapon. Mga ka-junkers, no, magandang hapon sa inyo sa mga ipanig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Tuesday, November 21 na po mga ka-junkers. No? So kanina umaga nga, nakapag-joyride tayo kahit papaano, nakatatlong biyahe tayo. So may nagpa-schedule kanina na 7-Eleven, pero nung pinuntahan nga natin kanina, napanood nyo dito sa una ng video to, na na-reschedule natin kasi akala natin dun sa 7-Eleven mismo. So ginamit lang pala nila yung address na yon para sa location, no? Pero ang nagpapahakot pala yung kabilang kumpanya. Yung kumpanya na siya, yung dati namin nahakutan. So tumawag si sir, reschedule namin bukas. So abangan niyo yan sa susunod na ating mga video, no? So yun nga, nakahakot din tayo mga bandang alauna pasado doon sa ating kumpanya na benta, distributor ng tsinelas at sapatos. So nakahakot tayo doon. So yun nga, paalis na kami ng Bayoko pero hindi kami natuloy sa deliveran dahil nga coding yung truck, alas 3:05 na noon. Buti naalala ng Bayoko na coding. So sabi niya kung kakayanin pa, ituloy namin. Sabi ko ay hindi kakayanin yon kasi alas 3 na ang coding, alas 5 ang window hour. So hindi namin alam kung ano sitwasyon doon sa kumpanya. Kung maraming pila doon, masasagasaan namin yung coding. No, madadalit kami kasi mahal na ang mga tubos ngayon, no? O yung mga penalty ba yun? Basta. So yun, at para naman hindi masayang ang inyong panonood mga judge dito sa video to, magpa-price update tayo ng Tanso Class A, B at C dahil may bato sa akin nung 17 pa to mga ka-judge, no? Nakakaligtaan ko na. So yun, at huwag natin patagalin, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga judge, magsisimula tayo sa Tansong Dilaw. Ang presyo ng Tansong Dilaw ngayon sa ating rektahan ay 287 na yan mga ka-junkers per kilo. So punta na tayo sa Tansong Wire. Ang presyo ng Tansong Wire pula class C ay 408 na yan mga ka-junkers per kilo. So punta na tayo sa pula class B. Ang presyo ng pula class B sa ating rektahan ay 436 pesos na yan mga ka-junkers. Siyempre ang pinakamahal na tanso ang wire na drop. Drop wire ay ang, hindi pala drop wire to, basta wire. So ang presyo ng pula class A sa ating rektahan ay 445 pesos na yan mga ka-junker. So yan po ang presyong yan ay gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang po doon sa inyong mga nirerektahan at inyong pinagbibentahan mga ka-junker. No? Maraming maraming salamat. Abangan nyo sa susunod na aking video.
Yung magkano kikitain natin doon sa hakot natin kanina, mga guys, no? So maraming maraming salamat. Sa kung nagustuhan nyo man ang video natin for today, paki-like naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click na yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pa ang mga video. So muli, ako po ang inyong kajankers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajankers.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you.